A day in my life, so good morning na to, mga ka-GP. Before na ako ni-introan po mga ka-GP, no? Ug ako na i-shoutout ang Rice Eatery po mga ka-GP ug #MangAchance po dahil, mga ka-GP. Ug sa diyang matulog maganing ka pag mata na kay manarbaho patada kan patang utang kailangan natong impason pod ba. Pero bago sa lahat, mga ka-GP, una, mga ka-GP, magpasalamat sa taas po mga ka-GP. Kay dili pa gumigan niya, mga ka-GP, ang anong agresibo ta mo trabaho. Na thank you kay ninyo sa tanan mo na halos taga adlaw nimo gitagaan mo blessing pod. Pero wala ko daghang istorya, mga ka-GP. Ako ni pakita nimo ang amuang giluto diri sa Rice Eatery and Mang Achans po diri, mga ka-GP. Ug ako na bisita sa tanan natong kauban, mga ka-GP, kung gaunsa sila taron, kung gaunsa sila karon, kung unsa ta ka busy pod ron. Wala daghang istorya, mga ka-GP, ug ubanin ako sa akong pag-video na ako karong adlaw, mga ka-GP. Let's go. Step by step. Sabi nga na nata diri karon sa kitchenwares namo, mga ka-GP. Diri sa nato makita, mga ka-GP, kung unsa ka busy niya kung mga kauban, mga ka-GP. Mo ni siya yung ngalan si Jovi po mga ka-GP. O giniwasan mala mangutana sa ko, mga ka-GP. Sa malaykom po mga ka-GP, di magalso po dai ko, no. Pero wala ko daghang mga istorya, mga ka-GP. Ako na ipakita sa inyo, mga ka-GP, kung unsa ni mo mga putay na mo ipangluto na mo diri sa mga atsan, mga ka-GP. Pero diri na ko to, mga ka-GP, kay bali na pong bisiya na mo ug ato na pong katuning kay ato na pong i-post na pod nga tataw dani. Let's go. Ano?